Welcome back sa ating podcast kung saan ang bawat kwentong negosyo ay may puso. Ngayon, makakasama natin ang isang inspiring entrepreneur na nagpapatunay na ang passion at creativity pwede talagang pagkakitaan. I'm Pinay Entrep Julia, ang inyong kasama sa pag-discover ng mga kwento ng mga Pinoy entrepreneurs. Today, kilalanin na natin ang may-ari ng Print Farm PH. Isang negosyo na hindi lang basta printing services ang offer, kundi pati na rin ang mga in-demand flower arrangements. Mula sa pagiging sales lady hanggang sa pagiging online seller at ngayon proud owner ng isang thriving business, ang kanyang journey ay puno ng aral at inspirasyon. Welcome to Pusong Entrep. Mula sa pagiging sales manager hanggang sa pagiging online seller at ngayon proud owner ng isang thriving business, ang kanyang journey ay puno ng aral at inspirasyon. Welcome to Pusong Entrep, Miss Gladys. Now, bago tayo magsimula, pwede mo bang ikwento sa ating mga listeners kung ano ba ang Print Farm PH? What gave you the idea na pwede siyang maging business?
Kaya The Print Farm PH yun kasi mga printing business kasi yung inaano namin. So, farm siya. Pag sinabi naman natin ng farm, di ba, parang nag-grow. Ganon. So doon siya nag-start. Tapos, printing, nag-grow siya sa photo booth business hanggang sa nagkaroon na ako ng flower shop business, services, may ano na kasi kami sa school services sa amin din, tapos CCTV sa amin din. So, ganun siya. So, nag-grow siya na nag-grow, yun yung The Print Farm PH.
Alright, so let's go back naman po sa beginning. Nag-start ka pala sa sales, right?
Sa sales, opo.
Tapos nag-online selling. Ano yung mga nag-encourage sa inyo na pasukin ang mundo ng pagnenegosyo?
Siguro pangarap. Unang-una pangarap. Kasi syempre, kapag may pangarap ka, di ba, mas mai-inspire ka para magpursige ka dito sa negosyo mo. Simula kasi bata pa, talagang marami akong mga iniisip na gusto sa buhay. So, para sa pamilya rin.
So, ano naman yung mga initial expectations mo sa Print Farm nung nagsimula ka pa lang?
Actually, hindi ako nag-expect na malaki agad eh. Kasi nagsimula lang ako dun sa kwarto ko dati na gusto ko lang mapaganda siya hanggang sa Ayun, naging malaking business na siya. Actually, di man masyadong malaki, parang bigla lang na nag-boom. Ganon. So, wala akong expectation talaga na sobrang.
Ano ba siya? Parang forte mo talaga yung sa printing or it was like something that you wanted to go na, may alam talaga ako dito, magaling ako dito?
Hindi ko po siya forte. Sinearch ko lang po siya kasi mahilig kasi ako mag-search yung mga kung ano yung uso, yung mga ganon, kung ano yung mga papatok. Kasi halos lahat ng, sabi nga nila, bakit lahat ng business mo pumapatok? Lahat ng binebenta mo nagiging okay. So, hindi ko din alam yon. Pero siguro, para sa akin, yung pagsa-search ko, nakakatulong siya.
So you studied it first po?
Inaaral ko talaga siya. Simula maliliit na bagay hanggang sa ano.
So paano niyo naman po napondahan yung business considering na dalawang industry ang pinasok niyo sa negosyong ito?
Siguro sa tulong na rin ng pamilya ko, father and mother na side po. Tapos, may mga kaibigan po kasi talaga ako mga sumusuporta.
Okay.
So, yun. Ganun po siguro yun. Tapos bigla kasing ano talaga taas ng ano, yung sa sales namin, na hindi ko ine-expect. So, siguro doon ako kumuha ng funds para dito sa mga business ko.
So paano mo naman po na nasisiguro na parehong nagbibigay ng atensyon ang printing at flower side ng inyong business?
Meron ako mga staff. May staff ako para sa flower shop. Meron din akong staff sa printing business ko. Meron din ako sa school service. Meron din sa CCTV.
So talagang parang nag-iba-ibang fields.
Meron din ako sa photo booth. Iba-iba siya. Iba kasi meron din ako mga part-time bukod dun sa mga staff ko na regular.
So ang gusto naman natin i-dive deep into your business, ma'am, di ba, is the start itself. Kasi syempre, yung mga viewers natin, they want to know how did you actually start from the very beginning, from that specific idea, right? Paano niyo po siya na-build up to having a lot of businesses included?
Actually, hindi ko rin alam, bigla-bigla na lang siya. Actually, yung ano ko, yung husband ko, nagugulat na lang, may dumarating na, di ba, nag-start kami sa printing business. Tapos naisipan ko, kulang to kasi hindi, iniisip ko hindi lahat ng month papatok siya. So sabi ko, hindi pwedeng meron akong buwan na hindi okay. Iniisip ko kasi yung mga staff ko, hindi pwedeng mawalan sila ng trabaho. So sabi ko, magdadagdag ako. Ano pa ba pwede ko idagdag? Minsan, sa halip na itutulugan lang, sinesearch ko yon. Nagsisearch ako kung anong papatok na kakayanin ko, kakayanin ng husband ko, pagtutulungan namin. Katulad ng after nitong printing business namin, mga tarpaulin, yung mga mugs, mga pang giveaways.
Mhm.
Ang ginawa ko, kumuha na rin ako ng mga photo booth. So, sabi ko, ber months to, September yun. Ano bang papatok ng ber months? So, inisip ko, photo booth business.
Mhm.
Nag-start ako, standard photo booth. Hanggang sa nakita ko yung mga kaibigan ko, nag-inquire na, nagpa-book na sa akin, standard photo booth pa lang yun. Kasi sa mga kaibigan ko kasi talaga kahit siguro feeling ko wala silang event, nagpakaroon sila ng event, gawa ko eh. <laughs> Sa sobrang suporta, sinusuportahan talaga ako. Tapos hanggang sa, ay, okay to, magbo-boom.
Mhm.
So ang ginawa ko, bumili rin ako ng mirror photo booth, 360.
Mhm. Mhm.
Wala na kaming pahinga nun, ng bare months. So tuloy-tuloy siya. So nagsabay yun.
Mhm.
Yung printing business namin, saka yung photo booth business namin, medyo ngarag kami nung time na yun.
Mhm.
So, ayun, marami kaming staff na, ano, marami akong natulungan na staff noon, mga estudyante din.
So what about the strategy itself na apart from, your friends po na talagang suportado sa inyo and your family, paano niyo po na advert even more your business?
Ako kasi, yung tipo ng tao na hindi ako yung para nag-sell na bumili kayo ng ganito sa social media, hindi ako ganun eh.
Mhm.
Pinapost ko lang. Tapos makikita nila, ako gusto ko ako yung unang susuporta sa inyo.
Okay.
Hanggang mga tita ko, both sides, mother and father, mga pinsan ko, kahit nasa abroad pa yan, o-order sila, mga kaibigan ko, lahat talagang sobrang supportive talaga.
Mm.
Kung yung ibang mga tao sinasabi nila yung unang sumusuporta sa kanila, stranger, sa akin hindi. Pamilya talaga, kaibigan.
So, paano naman po na-separate yung teams or streams systems? How do you ensure that, both sides of your business po receive adequate attention?
Sabay-sabay ko silang inaano, hindi ko sila inaano separate talaga.
Mhm.
So, kailangan, kung may attention ako dito sa printing business ko, kailangan sa photo booth ganun din.
Mhm.
Pantay-pantay po lahat yan.
Ano naman po yung pinakamalaking challenge na inyong naharap na pagpapatakbo ng Print Farm PH at paano mo ito nalagpasan?
Yung time na kami palang dalawa ng husband ko yung nagpapatakbo ng business. Tapos, kapag nagkakasakit siguro yung mga staff, yun, sabay-sabay nagkakasakit.
Mhm.
Yun lang naman. Pero, sa ngayon kasi parang binibless ako ni God kasi yung mga staff ko talaga mga magagaling eh.
Mhm.
Magagaling talagang ano sila sa akin. Dito sa printing namin, sa business namin, talagang supportive din sila.
So maraming ang tumulong sa inyo sa pagpapatakbo ng negosyo kasama na ang inyong asawa. May tips ka ba sa mga kapwa natin entrepreneur kung papaano naman nila maisasama ang kanilang pamilya sa kanilang business journey?
Iniisip ko rin yun eh.
Mhm.
Ayokong meron akong staff na kamag-anak ko.
Mhm. But your biggest supporters are them.
Yes, sila talaga yung ano, hindi nila kailangan, mas kailangan ko kasi mga mayayaman yung mga kamag-anak.
Mm-mm.
<laughs> So, ayun.
<laughs>
So, hindi nila kailangan yung sa tulong ko. Kailangan ko siguro yung tulong nila. Ay, sinusuportahan talaga nila ako.
Na-mention naman niyo previously na kasama mong magsimula ang husband mo sa pag-start ng negosyo. And we all know that running a business can sometimes strain personal relationships. Paano mo naman na-navigate yung mga challenges po between your personal life and sa negosyo?
Actually, wala na kaming personal life ni husband ko. Yun ang problem. Yun ang medyo ano namin, nagiging ano namin ni husband. Kasi minsan na wala na akong time kasi bukod dun sa business namin, meron din akong work sa Australia po. So, ayun, siguro tuwing Sunday, lumalabas kami, nagsisimba, yun na yung pinaka-bonding namin tatlo. Kasi isa lang yung anak namin po eh. Tapos kapag may event yung anak namin, yun, bonding na rin po namin yun. Nasisingit din namin siya. Ayun.
So, paano naman po yung nabago ng pagiging isang negosyante ang pananaw mo sa buhay?
Hindi po nag-iba yung mindset ko kasi nung empleyado ko, kung may goal ako na tipong mataas, natatapusin ko lahat, nakakayanin ko lahat, same din dito sa business namin.
Kung may isang payo ka sa mga aspiring entrepreneurs po, lalo na sa mga kababaihan na nag-aalangan magsimula, ano ang masasabi mo?
Ang magiging payo ko lang po ay ano, lakas ng loob lang talaga. Lakas ng loob. Yun kasi yung talagang pinanghawakan ko ng lakas lang talaga ng loob.
So ano naman ang next plan mo for the Print Farm PH? Meron ka bang plans to expand the location or kaya naman yung services na meron kayo now?
Ang plano ko para sa mga empleyado ko kasi, so siguro yung mga trainings po, mas papalawakin ko po yung knowledge nila sa ano namin. Kasi feeling ko yun yung ano eh, medyo kulang yung sa kailangan may mas alam pa nila. Kasi husband ko, ano kasi siya, parang siya yung nag-ano ngayon, nagmamanage. Hindi nakakagalaw masyado yung mga empleyado ko na wala si husband. So, kailangan ng training talaga. Para kami medyo makarelax-relax ng konti.
Makaluwag.
Ayun. Kung gusto niyo po mag-avail ng aming services sa The Print Farm PH, just call or text 0918-951-0520 or pumunta po sa aming shop, number 444, De Ocampo, Trece Martires City, Cavite. Pwede po kayong mag-follow sa aming TikTok page and Facebook page, The Print Farm PH.
At dito tayo natatapos, mga kapusong Entrep. So kung naghahanap kayo ng ready-to-print merchandise or magandang flower arrangements, go ahead and visit Print Farm PH. And while you're online, give us some love too. Follow Pusong Entrep social media pages for behind-the-scene clips and more inspiring stories. Or kung interested kang maging part ng ating kwento, message us and baka ikaw na ang next feature natin. That's a wrap for today. Huge thanks to Miss Gladys for sharing her story so openly and to you for tuning in. Kung na-inspire kayo sa story natin today, share it with a friend who you think will like it din.
Abangan next week ang ating susunod na Pusong Entrep story. Laging tandaan, every big win starts with a small step. See you next episode dito sa Pusong Entrep, kung saan ang bawat negosyo ay may puso.